Hi guys, ang galing naman itong sinusundan talaga ako ng ano. Ang galing naman itong nabili ko na ano na to. Sumusunod-sunod talaga siya kahit saan ka, kahit saan ka pumunta. Oh. <laughs> Ang galing. Oh. <laughs> Ang galing, oh. Wow. Sumusunod talaga. Kahit saan ka pumunta. <laughs> Ang galing. Kahit saan ka pumunta, sumusunod-sunod talaga eh. Natatawa naman ako dito sa ano na to. Sa stabilizer na to. Ayan guys, kung gusto nyo umorder ng ganito, ah, uh, two six yata to, two six forty. Ayan oh. <laughs> Na, nababano ako kung paano gamitin. Ang galing niya, at saka kahit ganon-ganon mo siya, kahit igalaw-galaw mo siya, okay lang. Hmm, ang galing niya. Kahit igalaw-galaw mo siya, pwede mo siyang paikutin, oh. Yan. Pag ganon, pwede mo siyang paikutin. Yan. Pwede mo, pwede siyang itaas. Pwede mo siyang ibaba. Ayan, pag ganyan. Pwede mo siyang i-zoom. Paano ba pag-zoom nito? Hindi ko alam paano pag-zoom. <laughs> Gusto mong habol-habulin ka ng camera mo? Yan. Ganun ka. Habol-habulin ka ng camera niya. Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Natatawa ako dito. Ang galing. Yan. Ito siya. Ito siya guys. Stabilizer. <laughs> Ay, nahabol talaga ako ng camera. Di pa, isa pa nga. Hahabulin pa ba ako? Ay, hindi na. May lock siya eh. Oh. <laughs> Yun. Ganon pala siya, okay. Pwede mo din siya pataas. Dalawahin mo pindot yan, no? Rotate siya. Okay guys. Napakadali lang pala gamitin ito. Sa una lang mahirap, pero pag natutunan mo, <laughs> matutuwa ka. <laughs> Matutuwa ka talaga kung paano mo gamitin. <laughs> Nakakabaliw. Sige guys, bye-bye.